Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Nakaalerto ang ilang lugar sa Luzon sa posibleng epekto ng bagyong may international name na Bebinca.
Nakatakda pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo ngayong araw at tatawaging Bagyong Ferdie.
Kabilang ang Quezon Province sa mga inaasahang maaapektuhan ng habagat na hahatakin ng bagyo. Kaya naghahanda na po ang mga residente at lokal na pamahalaan doon. May unang balita si EJ Gomez.
Isa ang Barangay Gomez sa bayan ng Lopez sa Quezon Province na nakaranas ng matinding pagbaha noong bagyong Enteng. Kaya ngayong may inaasahang bagyong pumasok sa bansa, puspusan ang paghahanda ng lokal na pamahalaan sa lugar. 4 sa 7 sityo ng barangay daw ang laging lumulubog sa baha.
Noong nakaraang bagyo ng Enteng at medyo malakas po ang agos ng tubig, doon na po kami gumawa ng lubid. Bale doon po sila humahawak. Meron po kaming bangka, tapos po ay yung lubid nga, saka po yung life vest.
Meron na po kaming naka-assign para sa mga nagbabando at tsaka po sa mga magre-rescue.
Noong kasagsagan ng bagyong Enteng, umabot sa hanggang lagpas bewang ang tubig baha dito sa Sitio Siniguelas. Ganun daw ang eksena sa tuwing may bagyo o kahit may malakas lang na pag-uulan. Kaya ang kita natin dito, yung mga residente, no, tinaas na yung kanilang mga bahay. 2 linggo na ang nakalilipas matapos ang bagyong Enteng, pero heto, meron pa rin nakapondong tubig baha.
Nakikita po siyang bumaba kapag halimbawa 1 week lang na straight na init. Tapos talagang nawawala siya kapag March, April, summer season.
Pahirapan daw ang paglikas sa ilang residente sa tuwing may bagyo.
Wala po kasi kaming pupuntahan. Minsan po hampus tao kami dito. Pag malaki ang baha, tiis na lang po.
Ayon sa barangay, umaasa na lang din daw sila sa bahagi ng creek na ito para yung tubig na pumupondo sa kanilang mga kabahayan ay mabawasan at dito dumaloy para maibsan ang matinding pagbaha.
Kabilang ang Quezon Province sa inaasahang makararanas ng pag-uulan dahil sa southwest monsoon o habagat na pinalalakas ng severe tropical storm na may international name na Bebinca na nasa labas ng bansa. Ito ang unang balita. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Submitted for resolution na sa Justice Department ang reklamong rape na isinampa ni Sandro Muhlach laban kina Jojo Nones at Richard Cruz. Kahapon, muli nakaharap ng personal ni Muhlach sina Nones at Cruz sa preliminary investigation ng DOJ. Pagpasok ng dalawa, napatayo si Muhlach at kinausap ang kanyang mga abogado. Kasama rin ng aktor ang ama niyang si Nino.
Galit, siyempre. Umiyak siya sa loob. Yun, so, pinalabas mo na yung kabila. We just hope for the best dito sa mga darating na araw sa mga pagka umadala ng kaso.
Para maiwasan ang tensyon, pinanumpa ng kontra salaysay sina Nones at Cruz sa ibang kwarto. Itinanggi pa rin ng dalawa ang reklamong rape through sexual assault at acts of lasciviousness.
Pinapabulaanan po namin yung alegasyon ng rape through sexual assault na ibinibintang sa kliyente po namin kay Richard Cruz at saka kay Jojo Nones.
Palakasan ng school spirit ang NCAA member school sa kani-kanilang Season 100 pep rallies. Animo ang sigaw ng De La Salle College of St. Benilde Community. Blazing performance ang hatid ng Benilde Pep Squad sa kanilang flash mob. Sa court man o dance floor, ready na rin ang kanilang mga atleta. Arriba Letran naman ang hatid sa Siglo 1 ng Colegio de San Juan de Letran. Binasbasan pa ang Letran student athletes na sasabak sa iba't ibang sports competition. Hindi rin nagpahuli sa pagpaparamdam ng fighting spirit ang University of Perpetual Help System Dalta. Show-stopping na paandar ang ipinamalas ng Perpetual Dance Company at ng Altas Perp Squad bilang pag-cheer sa kanilang mga atleta.
Nakaranas na naman ng masamang panahon ng ilang probinsya. Sa Bayombong, Nueva Vizcaya, nagdulot ng baha sa ilang kalsada ang magdamag na pag-ulan doon, dulot ng habagat. Naperwisyo ang ilang residente at motorista. Nagpalala pa raw sa baha ang mga baradong kanal. Gumuho naman ang lupa at mga bato sa ilang bahagi ng bayan ng Kasibu. May mga natumba ring puno dahil sa malakas na hangin at ulan. Nagsasagawa na ng clearing operation sa kalsada na isinara muna sa mga motorista.
Sa Siaton, Negros Oriental, nailigtas ang dalawang magkapatid na menor de edad sa ilog sa Barangay Bunawon. Naliligo raw ang magkapatid na biglang rumagasa ang tubig sa ilog at natangay sila. Naunang nailigtas ang batang babae. Kalauna, nailigtas din ang batang lalaki ng isang mangingisda na nagkataong nangunguha ng niyog sa tabing ilog.
Malakas na ulan at hangin din ang naranasan sa Zamboanga City. Umabot sa gutter ang baha sa ilang kalsada na nagpabagal sa daloy ng trapiko. Stranded ang ilang pasahero. Nakabantay naman ang LGU sa posibleng pag-apaw ng mga ilog sa kanilang lugar.
Bawal sumuko at tuloy ang laban. Yan ang message ni Kris Aquino ngayong malapit na siyang umuwi sa Pilipinas. Sa update ni Kris sa IG, sinabi niyang thankful siya sa lahat ng mga nagdarasal para bumuti ang kanyang kalusugan. Uuwi raw siya para simulan ng second immunosuppressant infusions in 2 to 3 weeks.
Dahil dyan, kakailanganin niya raw ang support ng kanyang family, closest friends, and trusted team of doctors. Sabi pa ni Kris, kailangan daw protektahan ang kanyang vital organs. Ang mga susunod na procedure, tinawag niyang fight of her life. Bumuhos naman ang words of encouragement and support sa post ni Kris. Si Kris ay nagpapagamot dahil sa kanyang autoimmune diseases.
Pumasok na po sa loob ng PNP Custodial Center sa Camp Crame ang coaster kung saan isasakay si Pastor Apollo Quiboloy at mga kapwa-akusado para dalhin sa Pasig Regional Trial Court. Ngayong araw kasi ang arraignment nila roon. Silipin natin ang sitwasyon sa Camp Crame sa unang balita live ni James Agustin. James?
Maris, good morning. Mahigpit yung seguridad na pinapatupad dito sa paligid ng PNP Custodial Center dito sa Camp Crame, kung saan nga ilang araw na nakapit itong si Pastor Quiboloy at yung mga kapwa niya akusado. At mas mahigpit yung seguridad na pinapatupad ngayong umaga dahil inaasahan natin yung at inaantabayanan yung paglabas ng convoy ni Pastor Quiboloy patungo sa Pasig Regional Trial Court 159 kasama ang iba pa niyang kapwa akusado na sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at Sylvia Cemañes. Para yan sa kanilang arraignment sa non-bailable na kasong qualified human trafficking sa ilalim ng Republic Act No. 9208 sa Pasig RTC Branch 159. Ito ang unang beses na ihaharap sa korte ang lima matapos mahuli nung linggo at dalhin dito sa Camp Crame. Sabi ng PNP, nakalatag ng seguridad para sa pagdadala sa lima sa korte pero hindi na sila nagbigay ng mga specific na detalye. May schedule din ng arraignment ang lima sa Quezon City Regional Trial Court Branch 106 mamayang hapon pero via video conference na lang. Para naman yan sa kasong child and sexual abuse sa ilalim ng Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Samantala, Maris, ngayong umaga may mga movement na tayo nakita dito sa PNP Custodial Center. Past 6 a.m. nang pumasok po yung isang coaster dito sa loob ng compound. At meron pang isang coaster na nakaantabay dito sa labas kasama yung ambulansya mula sa PNP General Hospital at yung mga kasama sa convoy patungo sa Pasig. At kanina nakita natin na pumasok si Police Colonel Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng PNP dito sa PNP Custodial Center. At inaantabayan natin yung paglabas niya para makakuha pa tayo ng karagdagang detalye. Yan muna yung latest mula rito sa Camp Crame. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Nakaranas na ng malakas na ulan ang mga taga Naga, Camarines Sur. Maki-update tayo sa unang balita live ni EJ Gomez. EJ, kumusta ang sitwasyon o panahon ngayon dyan?
Mariz, nakaranas nga ng malakas na pagulan ang Naga City dito sa Camarines Sur kagabi hanggang madaling araw kanina. Dulot yan ng habagat na pinalalakas ng bagyong nasa labas ng bansa. Yung ilang residenteng nakausap natin dito, nahirapan daw sa kanilang pagbiyahe at paghahanap buhay kahapon dahil sa malakas na ulan. Nakaranas ng malakas na ulan ang Naga City kahapon dahil sa Southwest Monsoon o habagat. Ayon sa Local Disaster Risk Reduction Management Office, sa 27 barangay, 7 ang laging binabaha sa tuwing may bagyo. Pero dahil hindi naman tuloy-tuloy ang malakas na ulan kagabi, wala naman daw naitalang pagbaha. Hindi rin naman daw tumaas ang antas ng tubig sa Naga River. Patuloy na minomonitor ang mga creeks sa flood-prone barangays kabilang ang Concepcion Pequeña, Villa Karangahan at Clupa. Ayon sa LDRRMO, nagkapag-clearing operations na ang lokal na pamahalaan sa mga creek at estero pagkatapos ng bagyong Enteng para maiwasan ang pagbara na posibleng maging sanhi ng pagbaha sa mga kalsada. Dahil wala ng pagulan ngayong umaga, natuloy naman ang prosesyon para sa paglipat ng imahe ng Our Lady of Peñafrancia sa Old Shrine and Parish ngayong pista ng Divino Rostro dito sa Naga City ngayong araw. Marie, sa mga puntong ito, wala nang pag-ulan. Pabalik-balik na lang na ambon pero nananatiling makulimlim dito sa Naga City. Bakas naman sa mga kalsada ang naranasan pa rin na pag-ulan mula kagabi hanggang kaninang madaling araw. Yan ang unang balita mula rito sa Naga City sa Camarines Sur. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, kapapasok lang na balita ay nilabas na mula sa Camp Crame sina Pastor Apollo Quiboloy at mga kapwa akusado para dalhin sa Pasig Regional Trial Court kung saan sila babasahan ng sakdal para sa kasong qualified human trafficking na hindi pwedeng piyansahan. Mamaya naman po sa Quezon City Regional Trial Court via video conference ang arraignment para sa mga kaso nilang child and sexual abuse.
Angat ang talento ng mga Pinoy sa back-to-back weekend premiere ng Kapuso Singing Competitions. Isa, laban sa lahat na! <laughs> Simula bukas sa The Clash Season 6. Sino kaya ang mananaig sa 24 contestants na magtatapatan? Magbabalik as judges sa pinaka-aabangang biritan ng bayan sina Lani Misalucha, Christian Bautista at Ai Ai de las Alas. Clash Masters pa rin sina Julian San Jose at Rayver Cruz. Sa media launch kahapon, present si GMA Network Senior Vice President for Entertainment Group Lilibeth G. Razonable at iba pang opisyal ng GMA Entertainment.
Sa linggo naman magsisimula ang paandaran ng I Want You sa The Voice Kids. Feature dyan ang talented young Pinoy sa kanilang small voices but big dreams. Abangan ang day 1 ng blind auditions hosted by Kapuso Primetime King Dingdong Dantes. Place your bets naman sa The Voice Kids coaches. Team Billy, Team Julie, Team Stell, o Team Pablo ka ba?
Grabe, back-to-back na kantahan, no? Biritan, exciting!
Filipino talent ay nag-uumapaw.
Tama, tama. Abangan po natin yung mga kapuso. Samantala ito naman, kahit busy sa kanilang military enlistment, another milestone ang na-achieve ng global superstars, the BTS.
All the love.
Ito lang naman, rank 19 ng BTS sa Billboard's Greatest Pop Stars of the 21st Century. Ayon sa Music Magazine, walang ibang grupo ang naka-accomplish ng success na katulad ng BTS in this century.
Ba?
Simula nang mag-debut noong 2013, iba't ibang global awards at nominations na ang natanggap ng BTS. Hindi na nila mabitbit.
Oh my goodness!
<laughs> Hindi na nila mabilang.
Congrats to these boys.
Thank you, babies! Mo, babies! <laughs>
<laughs> Samantala, nag-celebrate naman ng kanyang 30th birthday sa loob ng military si BTS leader RM. Sa IG, pinasilip ng K-pop idol ang simple yet happy celebration kasama ang kanyang military buddies. Todo wacky post din siya sa kanyang photo booth trip na may nakalagay na Happy RM Day. Happy RM Day!
Yes! Woo! 생일 축하합니다, RM!
생일 축하합니다.
축하합니다! <laughs> Samantala, ito naman, shinare naman din ni BTS member J-Hope ang 2 fee nila ni American singer and rapper Pharrell Williams, di ba?
Yes.
Looking good ang rapper sa kanilang swag OOTDs. At may caption pa yan na, "Can't wait for 2025." Ang tanong ngayon ng netizens, nangangamoy collab na ba ito? Nako, sana naman. Ano, ang daming activities talaga ng ating members.
Tayong dalawa?
I love it. Yay!
Mga kapuso, balikan po natin ang sitwasyon sa Pasig Regional Trial Court Branch 159 kung saan babasahan ng sakdal sina Pastor Apollo Quiboloy at mga kapwa niya akusado nagbabalik. Live si Joseph Morong. Joseph, kumusta ang sitwasyon sa kinalalagyan mo? Nakita mo ba mismo na ibinabatong si Quiboloy na at yung mga kasama niya, kapwa akusado?
Yes. Maris, nakita natin siya na ipinasok dito sa Pasig Regional Trial Court. Nandito tayo sa fifth floor ng Pasig RTC Branch 1510, 159. Unang ipinasok yung apat na co-accused nitong si Pastor Quiboloy para sa kasong qualified trafficking na inihain ng mga complainants dito sa Pasig RTC. At sinunod itong si Pastor Quiboloy pa mag-aalas 8, 7:51 nang idaan sa elevator itong si Pastor Quiboloy at dumaan nga siya sa ating harapan at nagkaroon tayo ng pagkakataon na tanungin kung ano yung mga mensahe niya sa kanyang mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ, at ang sabi niya ay tatag lang Tatag lang. We will try again later paglabas niya tungkol naman doon sa posisyon niya sa mga kasong isinampa sa kanya. Pero medyo delikado yon kasi may sub judice rule, so we'll try to limit maybe yung hindi sa merit. So nasa loob na ng Pasig RTC 159 yung mga akusado. Tama nga yung sinabi mo kanina na iharap sila, isasakdal sila at kung magkakaroon ng pre-trial, ibig sabihin mag-schedule ng mga hearing dates, saka maglalabas, maglalatag ng kanilang mga ebidensya, yung prosecutors at saka yung defense. Now, meron pang, ito lang yung dalawang court yung kailangang harapin nitong si Pastor Quiboloy, Pasig RTC at Quezon City RTC. Pero yung sa Quezon City RTC, mamayang hapon yan. Pero yun kasi, Maris, ay family court. So pag mga family court, confidential yung mga proceedings doon. So hindi na i-require itong si Pastor Quiboloy na personal na pumunta doon sa Quezon City RTC para sa kanyang arraignment. At online na lamang yung gagawin na arraignment at saka yung pre-trial. Dahil doon nakasampa yung bailable offense ng child abuse and other child abuse at saka sexual abuse na nakahain laban sa kanya. Dito ay qualified trafficking because of a case na nag-recruit si Pastor Quiboloy and the four others ng isang menor de edad between 2011 to 2016 at dinala sa Davao para doon sa kanilang organisasyon doon at pwersahan ayon doon sa information na nakasampa sa court na pinagtrabaho, na nanulisit ng mga pera doon para sa kanilang organisasyon at binantaan na kung hindi gagawin ito ay babawiin yung kanilang o yung kanya, yung menor de edad na nagsampa ng
Alright. Maraming maraming salamat sa iyong ulat, Joseph Morong. Sa mga kaka-tune in lang po mga kapuso, dumating na po sa Pasig Regional Trial Court ang coaster Lulan, sina Pastor Apollo Quiboloy at iba pa niyang mga kapwa-akusado para sa pagbasa ng sakdal sa qualified human trafficking. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.